Arestado ang isang British national sa ikinasang drug buy-bust operation sa San Fernando, Pampanga. Habang nadiskubre naman ang nasa 10 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa comfort room ng isang fast food chain sa Candelaria, Quezon. Yan at iba pa sa ulat ni Bien Manalo.
Mahigit 10 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang natagpuan sa loob ng palikuran ng isang fast food chain sa Candelaria, Quezon. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, bago matuklasan ang mga droga, isang grupo ng mga nagpapatrolyang pulis ang pumasok sa tindahan para kumain. Posibleng dahilan umano ito kung bakit nagmamadaling itinago ng mga hindi pa nakikilalang salarin ang mga kontrabando. Sa ngayon ay nasa Quezon Provincial Forensic Unit na ang mga narecover na kontrabando para sa laboratory examination. Habang nire-review na rin ang CCTV ng kainan para matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek. Arestado naman ng isang British national at kasama nitong Pinoy sa ikinasang drug buy-bust operation ng San Fernando Police sa Balite City, San Fernando, Pampanga. Nasa kote sa mga sospek ang mahigit 400,000 pisong halaga ng umano'y shabu, buy-bust money, cellphone, kotse at mga drug paraphernalia. Mahigit 300,000 pisong halaga naman ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa anti-illegal drugs operation ng PDEA BARMM sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Sur. Naaresto sa operasyon si alias Ryan, 25 anyos, na tulak ng droga sa lugar, habang nakatakas naman ng mga kasamahan nitong sina alias Dats at si alias Rambo. Nasamsam din sa mga sospek ang buy-bust money, cellphone, baril at mga gamit sa droga. Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Bayan.